So, ayan, nag-prepare na tayo para sa ating chicken kaldereta. So, ito na yung ating manok. So, minarinate ko muna siya sa paminta at asin. And then, meron tayong mga ingredients dito sa ating chicken kaldereta. So, ito yung ating patatas, carrots, yes, bawang, sibuyas, kamatis, at bell pepper, and di mawawala ang pangpalasang Pinoy, ang liver spread, and then ang ating papula-pula na Del Monte. Yes, dahil meron tayong Knorr cubes. Ayan, sis. Piprito na natin to mga idol. Painit na ako ng mantika sa kawali. Yes, yung kawali ko ay pilyedo ko yan. So, ayan, ilagay na natin tong patata. Iprito muna natin. Yes. Paghalo-halo lang. Lang natin to mga mi. Yan. Yes. Prito muna natin yan mga tekels. Tapos magka brown brown lang konti. So, babalik rin natin mga tekels. At ayan ang tikels. Tapos na yung ating patatas. Sunod na naman yung ating carrot. Ayan. Mga tikels. Pag mag golden brown na yan, golden brown. So, babaliktarin mo lang yan mga tikels. Babaliktarin. Ayan lang siya mga tikels, ha. Ayan. At nagsaing na rin ako. Ayan. So, isunod na natin yung manok. Iprito lang natin ng very, very light. Yung mga antikels. So, marami yan antikels. Ayan. Tumatalsik. Ayan. So, ayan pa antikels. So, madami yan antikels. So, ayan. Pag mag, uh, kunting ano lang yan, brown brown ng konti. So, ayan. Ibalik rin na natin hanggang sa matapos na ito para makapag-start na tayo.
So, ayan, babaliktarin na natin mga tikels ha. Depende sa inyo kung, kung uh, maluto lang siya ng very, very light. At least, para naman masarap siya. So, ayan, ginaya ko lang ito sa mga nagluluto, mga tikels. Basta ang ano lang niya, maluto lang, maano lang siya, maprito. Yes. Pag naprito, okay. Ayan, so mga one minute again, mga Zai and Zong. Uh, ayan, second batch na tayo dito sa ating pinirito na manok. So, hindi mo kailangan ng i-golden brown pa yan dahil konting prito lang yan. So, okay na yan dahil lulutuin pa naman siya ulit. So, ito yung ating first batch. Ayan, mga tikels, yung first batch natin. So, may third batch pa tayo. Mm. Medyo madami to mga tikels. Ayan. So, ayan mga zay, mga tikels ha. Last na lang tong ating pinirito. Ayan. Kita nyo na. Okay. Konting-konti na lang at matatapos na rin siya. So, ayan mga tikels, maggisa na tayo. Unahin muna natin yung bawang, yung sibuyas para hindi agad masunog yung bawang. Ayan. Depende naman sa inyo kung anong nakasanayan nyo. So, ako gaya-gaya lang. Ayan, sunod natin yung bawang mga tikels. Ayan na yung bawang natin. Mekos-mekos lang yan mga tikels. Yes. Yung pinagprituhan lang ng ating mga patatas, karot, saka manok. So, ito din yung ginamit natin na mantika mga tikels. So, ayan. Next natin yung kamatis. So, ayan kamatis natin mga tikels. Uy, isang lagong na yan. Masama ka sa luto rito. Ayan mga tikels ha. Next natin yung manok. Ayan, manok na tikels. Yes, ang tikels, manok na. Ayan. Tikels, na mekos-mekos ko na yan. So, ayan na yung ating tomato sauce.
Yan. Yes, isunod na natin yung liver spread. Andyan na yung tomato sauce natin. Ayan. Ang liver spread pampalasa, mga tekels. Para lalong sumarap yung ating chicken kaldereta. So, <laughs> alam nyo, first time ko magluto, no? Gaya-gaya lang ako. So, lalagyan ng liver spread. Okay. Mekos-mekos lang natin para ma-mix yung ating tekels. Napuno na yung aking kawali. Knorr cubes. Yan mga tekels, yung Knorr cubes. Ando na yung Knorr cubes natin. At lagyan natin ng konting paminta. Yan mga tekels, para siya yummy talaga. Diba? Mga antikels. Nakakatakot ko anong lasa nito mga tekels. Mamaya natin ilagay yung mga ano natin. Okay. Ayan. Ilunod na natin yung ating bell pepper. Yes, yung bell pepper natin, nandyan na. Ating panlas, yung ating mga pinirito kanina na carrots at patatas. Yes. Ayan. Mekos-mekos na natin takels. Puno na yung ating ano. Punong-puno na. Yan, 'di ba? So, pinanood ko lang yan sa ating ano, <laughs> sa YouTube lang yan mga tekels, no? Gaya-gaya lang ako antikels. This is my first time pero napakasarap talaga siya mga antikels. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. So, ayan ang tekels.